Up guys, so yun, dito kami ngayon sa Thailand, Jiburi. Sa yung mga bahay dito guys. Yan. Ito ng mga bahay.
Turn left.
Basta Google. <laughs> Google Map. Yan, pakita ko sa inyo.
Hindi mo mag-English.
Yan.
Ah, garden dito. Dapat kami.
Yan. Ano to? Nashi Subdivision C C T C T. Ayan, nabasa niya. Bibili tayo ng foods ngayon dito guys. Oh. Street food lang muna. Ano bibiling ko dito? Di ko alam to. May Gcash din sila oh. Let's get it out. Ayan oh. So yun, tinatranslate ni Tintin kung ano yung pagkain.
5 baht.
Hindi namin alam eh.
Basil everything. Baht? Basil.
Sila magkaintindihan guys. Let's go. Ah, tingnan natin paano niluluto. Let's go. Pork ata ito, pork.
Oh, pig na.
Pipino. Tikman natin guys, luto ni nanay. Parang pork silog ata.
Okay lang daw.
Ito naman guys, yung parang milk tea nila. Oh.
38 pesos.
Eh. Eh, yung rice nila guys, solid oh. Let's get it on. Kain muna kami, dadala na lang namin sila. <laughs> Guys, solid yung lasa guys. Titimplahan mo lang ng very hot. May itlog na, may baboy. Pakahalo na. Parang
How much?
Magkano to?
76 pesos.
76 pesos. Madami na oh. Solid. Guys, saka malinis. Malinis yung ano nila. Hindi ni mekos-mekos. Kape oh, puti.
Sawadika! Ayan ang pagkain niya, sawadika. Ang layo. Ayan na.
Isa? Hindi nga marunong makipag-usap pati si ate. Wait lang.
Hindi kami makapasok kasi hindi kami naiintindihan ng mga bantay, guys, ng hotel. Kaya dito muna kami kumain. Kaso, buti na lang nakilala si JB ni Tita niya, Jubel. Hey, let's go. Ayan si Jubel, guys, naman. JB, ano masabi mo sa pagkain nila dito na chow pan? Ha? Rate, rate, rate.
Wait lang, bulong na ako.
Oh, di alam rate. Ikaw, Raven, rate ano?
What?
1 to 10.
11.
11 daw. Sobrang sarap. Kaso mainit.
Ako.
<laughs> So, zombie oh.
15.
15. Sarap.
20 akin.
Ah, hindi, ako ano, 5 lang, bitin eh.
<laughs>
Sarap, guys. Ikaw, Miggy Boy.
9.
9! Bakit may gulay?
Hindi ako na hindi masarap.
Akin 20.
So yun, tayo lang namin yung room.
Plus suka.
Suka, patis yun, uy.
Thank you for watching. Bye-bye.
Sabi
Sawadika!